Magandang gabi mga kahilaw. Yan yung kapitbahay natin na river cruise ship. Ayan, walang tao. Dadalawa lang sila dyan. So, yun. So, ganun lang kaliit yung ano natin sinakyan. Ayan o, grabe liit. Sa kabila, tulay na. Yun yung tulay sa kabila. So, yan. Just sharing mga kahilaw yung kapitbahay natin. So, napakaliit ng ano natin. Ay, akala ko lalabas kamuti.
Lalabas ka.
Ha?
Lalabas. Yan, magbibisikleta.
So, maliit lang tayo mga kahilaw.